May naliligo pa. Tapos ayan pala yung mga kubol-kubol nila, yung mga per unit nila Diwata, oh. Puro dong. Ayan, oh. Ang laki ng mga ano, unit ni Diwata. Ayan, oh, may aso. Dito sila dati nakatira. Ha? Wala si Diwata dito? Wala si Diwata? Dito dati nakatira si Diwata, saka si Fiona. Dito pa rin naman sila. Saan si Diwata? Si Diwata na saan? Si Diwata na saan?
Ha?
Diwata saan?
Diwata? Saan?
Nasaan?
Ganyan naman yung Diwata?
Oo. Oo.
Si Diwata?
Ha?
Mayaman na.
Ha?
Oo, mayaman na.
Hindi na siya dito nakatira?
Mayaman na si Diwata. Ilog tama na to, kuya.
Mahirap ba siya dati?
Opo.
Kunya, di ko alam.
Alam mo sa kuya, saan siya nakatira?
Saan na?
Sa dulo.
Huh?
Mayaman na siya.
Mayaman na siya. Wala. Hindi niya ako sinama. <laughs>
Asawa?
Ang ganda ng aura dito sa ano, talagang peaceful yung aura eh. Malalim ba diyan?
Kuya, may entrance dito ah.
Ha?
May entrance.
May entrance fee pa. Ang ganda ng ano, Diwata, oh. Pag nandito ka sa baba, talagang ano eh, peaceful yung ano mo eh. Kakaibang tanawin. Ayan, dito sila nagbugbugan, si Diwata. Ayan. May mga pangalan na yung mga tari-tarima na yan. Kunyari, ayan. Rona, ayan, kay Rona yan. Yung unit na yan, kay Rona yan.